Mapagpalang araw mga kapighters, welcome back to my YouTube channel. Unang-una, pasalamat muna tayo sa ating Panginoon sa magandang araw na ibinigay sa atin at sa ating mga followers, mga subscribers natin. Ngayon, pag-usapan natin kung bakit natin bubuhusan yung bagong concrete buhos natin dyan. Yan, yun ating topic ngayon. Okay mga kapighters, bakit ba dinidiligan ang konkreto? Dinidiligan ang konkreto dahil tumutulong ito sa curing process ng konkreto. Tumitigas kasi ang konkreto hindi dahil ito sa pagkatuyo, dahil ito sa chemical reaction sa pagitan ng simento, graba, buhangin at tubig na tinatawag na hydration, na ang proseso nito ay aabot ng 28 days. At ito ay depende sa design ng iyong mixture. Marami kasing mga mixture design. May 3 days, 7 days at 28 days. O bakit pa natin ito didiligan? Didiligan natin ang bagong konkreto para bumabagal ang evaporation moist nito. Ang prosesong ito ay tinatawag na moist curing. Nagtuloy-tuloy ang pagtaas ng strength sa bagong buhos ng konkreto kapag nanatili ang moisture nito para maiwasan ang biglaang pagtuyo ng konkreto na maaaring mag-cause ng cracking o ito'y tinatawag na shrinkage crack. Kaya importante ang tuloy-tuloy ng pagdilig nito hanggang 7 days sa pag-curing nito. Sa ginagawa ko dito sa aming proyekto, 3 times a day ko dinidiligan yan hanggang 7 days. Pero sa malalaking istruktura, para sa makatipid sila sa pagdilig, nilagyan nila ng flooring ng polyethylene sheet o kaya ito'y tinatawag na insulation blanket. Ito'y binabasa dahil ito matagal matutuyuan at ito'y nilalagay sa ibabaw ng bagong konkreto. Okay mga kapighters, sana naintindihan nyo ang ating vlog ngayon kung bakit didiligan natin yung ating bagong konkreto. Yan ang pinakamahalaga para hindi mag-crack. At salamat sa inyong lahat. Salamat sa aking mga subscriber. Thank you. God bless.